Tulos na nirespondihan kan mga residente sa La Fortuna, Kapakuan, Paracale, Camarines Norte ang sarong bihikulo na may lunad na tulong pasahero matapos na mabagsakan nin lampas twenty piyeng poon nin akasya mag-aalas diyes nin aga kasuodma Oktubre diyes. Sa inisyal na investigasyon, mantang pigbabaybay kan bihikulo ang tinampo pasiring Daet, tiyempo man na pagtumba kan akasya sa tangod mismo kan bihikulo na pigsasabing dara man kan makukusog na pag-uran asin paros sa lugar.
Nagbiyahe po kami, marami pa rin kaming uh, receive na tawag. So, ibig sabihin nga po, malala yung nangyari. So, upon uh, approaching the venue, sir, uh, nasa lubong na po namin yung mga uh, ambulansya ng rescue vehicle ng Barangay Kapakuan, sakay na nila yung pasyente. So, dumating po kami sa scene, is hindi na po namin inabutan yung mga patient po dun sa pinangyarihan.
Tulos man na naidara ang tulong lunad kan embueltong bihikulo sa Labo District Hospital. Mantang tulos man na hinali ang buminagsak na poon nin kahoy sa bihikulo gamit ang backhoe. Nagkaigwa man nin clearing operation sa lugar kan insidente, tanganing dai na makaapekto sa biyahe asin motorista na nagaagi.
Totally ano po eh, sira yung ano niya talaga. Durog na durog po yung unahan niya, itong pinaka sa may driver seat hanggang sa likod, yung may passenger seat, inabot po siya. Durog na durog po yung pinakaibabaw niya po.
Sa presente, nagpaparahay naman ang mga biktima sa ospital matapos ang insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.